Kaso ma'am, hanggang ngayon, hindi nila masabi kung hanggang kailan yung price cap dahil ang sinasagot lang ng government is once na mag-stabilize yung price, that's the time na ililift.
Mhm.
So habang patagal ng patagal, ano yung nakikita natin na long term na ano, ano ba to? Sakit ng ulo?
<laughs> Ayun po, yung pong mga binanggit ko, lalala lang, mas lalong lalala po, no? Kaya po dito papasok yung pagtimbang ba kapag namumuno ka sa pamahalaan. Una, kailangan data-driven. Pangalawa, kailangan malinaw sa'yo kung ano ba magiging epekto ng polisiya na i-implement mo para sa mga taong bayan. Hindi pwedeng padalos-dalos porke popular at magandang pakinggan ay isusulong na natin. Ngayon po, sa sinasabi nyo, nakita natin walang magandang epekto pero nandyan pa rin. Ang tawag po dyan sa tinitimbang natin ay pride versus welfare <laughs> ng taong bayan. So sana po unahin natin itong pagbaba ng rating ng Presidente at Vice President ay maging wake-up call sa kanila, no? Unahin natin yung kapakanan ng taong bayan bago yung pride natin na tanggapin na mali ang mga polisiya na ini-implement natin.